Sabi ko sa inyo, you will be in big trouble.
Matapos bumisita ng ating OWWA Administrator na si Admin Arnel Ignacio sa OFW Lounge sa Terminal 1 ay tumambad sa kanya ang mga Pinay OFW na nakaupo sa harapan ng airport na para namang namamalimos. Natuklasan ni Admin Arnel Ignacio na sila ay hinatid ng nasa airport ng kanilang agency ng alas 6 ng gabi kahit alas 7 pa ng umaga ang flight ng mga Pinay OFW, mga kababayan.
Alam mo, kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Nakakahiya kayong agency kayo.
Pasensya na, sir. Bali, kukuhanin na lang po yung
Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Kumita pa kayo sa kanila. Kung di ko lang kayo nahuli, pababayaan nyo lang to eh. Eh, uto-uto naman to mga to. Pinag-t-shirt nyo pa ng terno-terno. Nakaupo doon sa labas, mukhang mga tanga doon. Tama ba naman pagtrato ng ano yan? Kumita na kayo rito eh. Nakakahiya kayong agency kayo. Sino yung staff mong irresponsible na gatid dito? Ito lang ang tanong ko sa iyo ha, bago ko ibaba yung telepono. Bago ko ibaba yung telepono, tanong, ito ang sagutin mo sa akin ha. Manila pa lang itong pinadala ninyo, hindi nyo na maasikaso. Padadala nyo pa ng Saudi Arabia. O, ano nga yung paliwanag mo ro? Ano rest assured, rest assured? Hindi nyo ako kayang paikutin sa ganito. Alangan naman ako maghanap ng number ninyo. Eh, yun ang binigay nyo sa kanilang number. So, sila na naman ang may kasalanan? Okay. Out of coverage, out of coverage. Ay, naku, puro kayo alibay. Tapos, nung nalaman nyo na ako nakausap, natataranta kayo, tawag kayo ng tawag sa kanila. Nagbibigay kayo 1.5, di ba kayo nahihiya niyan? Di ba nakakahiya kayo? 1.5? Kayo ang naging problema. Wala namang problema sa kanila eh. Sumusunod lang itong mga to sa inyo eh. Kayo yung irresponsible. Puro ka, andyan na, andyan na ba? Hindi nyo nga ako naunahan eh. Hindi na umandar yung 30 minutes mo. Alam mo, unang-una ito, isipin mo. Tao ang pinapadala mo. Tao. Kung ano mangyari rito, hindi ito produkto. Tao to. I-hotel nyo to. Pag ako nagbayad ng hotel nito, maniwala, kasi kaya namin bigyan ng hotel ito. Kaya bilisan ninyo because the moment na kami ang umasikaso nito, patay kayo. Galingan nyo. Gano'ng katagal na ba itong agency nyo? Matagal na pala, ito lang hindi nyo makaya. Wala naman kayong kakwenta-kwenta. But I will wait for an explanation. Otherwise, sinasabi ko sa inyo, you will be in big trouble. Ang sinasabi ko, ginagawa ko. O ikaw, o, ano, di ba tama ako? Kanina ko pa kayo sinasabihan eh. Sabi ko kung ready kayo dyan, tingnan mo yung agency ninyo. Ito pala sa Maynila, hindi na kayo kayang panagutan. Diyos ko, lalakas ang loob nito mga...
Makalipas ng ilang oras ay nakarating na ang kausap ni Admin Arnel Ignacio na agency, mga kababayan.
So, kami po yung sa Pinoy Overseas, sir.
Hindi kayo sa akin hingi, wala, sa akin wala kayong kasalanan. Tingnan nyo yung mga itsura nito. Pinagsuot-suot nyo pa ng terno-terno t-shirt, ginawa nyo ng tanga doon sa labas.
Pasensya na po.
Bakit humingi ng pasensya? Ang hinihingi ko paliwanag, bakit ito ginawa yun?
Actually kasi sir, pinaaga lang po namin kasi nag-aalala lang po kami na baka po malate yung flight.
Dear, kung nag-aalala kayo, dapat sinamahan nyo. Iniwan nyo dun sa labas eh.
Pasensya na, sir. Bali, kukuhanin na lang po
Hindi, ang gusto ko paliwanag, hindi pasensya. Bakit nyo ginawa yun? Alam ko na yung pasensya, bakit nyo nga ginawa yun?
na.
Ngayon, tatanungin kita, sa'yo ko gawin yun.
Pasensya na po.
Hindi, sagutin mo, sa'yo ko gawin yun. Ikaw galing, ito nga, galing Isabela, kung saan saan yung nadampot na probinsya. Wala namang kamalay-malay, iniwan nyo dun. O ano mararamdaman mo?
Hindi rin po maganda, sir.
O, diba? Pero ginagawa nyo, kumita kayo rito.
Pasensya na po.
Tapos dadalhin nyo ng Saudi Arabia, Manila nga lang, hindi kayo makaresponde na mabilis. So ano gagawin nyo ngayon dito sa mga to?
Bali, i-hotel na lang po namin sila, sir.
Alam mo, kung kayo lang responsable, di sana man lang nag-coordinate kayo sa amin.
Actually, sir, nag-advise naman po kami, sir, na itry po yung OFW lounge kasi nakita po namin.
Paano nga nilang ano, oo nga, para sa kanila. Paano makakapasok yan? Eh, alas 7 pa ang flight.
Pasensya na po.
Dadaan pa ng immigration yan. Di ba matagal na kayo nagpapadala? Huwag mo sabihin hindi mo alam yun. Eh siyempre, malay ba nito mga to kung paano kumausap ng mga gwardiya rito? Simpleng kapagkakapwa tao. Alam mo naman ikaw mas nakakalamang ka dito sa mga to. Di ba? Kitang-kita pa lang sa gayak mo, lamang ka. Pero ba't gaganunin mo sila? Kumita pa kayo sa kanila. Mali eh. Sobrang mali.
Pasensya na, sir.
Nag-iwan kayo ng 7 tao sa airport, di ba dapat handa kayo sa kung anumang event ang mangyari?
Tama po kayo.
Ano ulit name mo?
Rachel po, sir.
Ah, ikaw yung nasa telepono kanina. Galing-galing na operations manager mo.
Pasensya na, sir.
Ito lang, pitong ano lang, hindi na ma-handle. Kung ito hindi ko nakita, hindi namin nakita to, ano nangyari dyan? Ah. Hindi pasensya.
Hindi na po maulit, sir.
Ano ba naman nakipag-coordinate kayo na naihatid natin doon, pinapakain namin doon, kahit maghihila tayo mga yan doon, okay lang. Eh, iniwan nyo sa labas para mga tutang reject. Asan na sasakyan nyo?
Mag-grab na lang po kami, sir.
Asan yung mga van natin? Pakuha ka ng isa.
Mag-grab na lang kami, sir.
Nakakahiya, di ba? Sinasagot namin. Sige na, para madulog kayo sa kayo.
Maraming salamat sa inyong panonood. At para sa mga bago manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga video ilalabas. Maraming salamat. To God be the glory.